What's up? Welcome mga amigo, no? So welcome sa panibagong vlog, panibagong araw, panibagong travel na naman tayo ngayong umaga, no? So papunta na tayo dun guys sa venue natin, no? Sa may tabing ilog.
Tayo masaylo ka ba motor? Ano? Minute ka rin ah. Minute ka rin bro. Yan tayo. Dito sa taro, sa dalam tayo tayo ha. Kung dito mo plaktar, sa dalam tayo. Oh? Tilapia bro, oh. Puro tilapia no?
Then, then.
Oh.
Oh, dragkol tilapia.
Dagko. Tilapia. Hindi oh, dagko.
So, at nandito na nga tayo mga amigo, no. So, uh, nandun na yung kasama natin si D J Mix Vlogs at saka si Pototan Vlog, no. So, welcome dito sa oh, tabing ilog. Ta tabing ilog muna tayo ngayon. So, siyempre, dadala-dala pa rin natin yung ano, yung pang chibog natin mamaya. <laughs> At siyempre, for the first time, no, kasama natin sila, uh, Motovlog. So dito tayo ngayon sa tabing ilog, no, sa uh, bayan ng Lambunao, uh, Lambunao, Iloilo. So let's see kung ano pang magagawa natin mamaya, no. Kasama natin ang dalawa nating amigo J J E Mix Vlogs at saka si Pototan Vlogs. So actually may mga ano dito, may mga kubo-kubo dito sa kabilang banda, oh. So kung may mga birthday, mga okasyon, uh, nandito sila. And then, so siyempre, malapit uh, dito sa ano, no, sa baba, may daungan din ng ano, ng uh, bangka. At saka dire-diretso na sila ano, uh, paligo, mapaligo dito sa uh, tabing ilog, no. So uh, abang-abang lang guys, uh, kita-kits doon doon banda sa binyo natin. So ayan ang mga amigo, no, yung kasama natin. So <laughs> hirap na hirap tumawid, ah. Oh. At saka yung ano, yun, naliligo yung ano doon, no? Uh, kalabaw. So actually hindi naman masyadong malakas yung ano, daloy ng tubig dito. And then uh, siyempre dandahan lang tayo. Oh. So nakatawid na nga yung dalawa dun sa dulo. At dahil ako na may mabagal lumakad, <laughs> baka kumano pa eh. Oh. Uy, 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 uy. Okay.
So, ayun, nakadalawang tawid na sila, ako hindi pa. Siyempre, uh, dito tayo sa kalagitnaan, no. Oh, ang ganda, ang ganda ng tubig dito mga amigo, no. So, wow. Ang sarap tumawid, no. Ang lamig ng tubig dito, mga amigo. Oops. Lalaki pa ng mga bato. Yun. At uh, siyempre, dapat dandahan lang. <laughs> Yun. Ayun. Yun, sa wakas. <laughs> Uh, first tip, mula doon hanggang dito. Yes, success, nakatawid ako. And then, yung mga amigo natin doon, ba't sila bumaba papunta doon? Okay. Pag mataas na portion, hindi naman naabuti ng tubig, di ba? Oh, and then, doon sa kabila. So, ano pala? Ang lakas pala ng tubig dito sa kabila, oh. So, gawin natin, uh, strategy natin dito, doon tayo sa taas, sa may mga bato, apak, no? Try natin dito sa kabila. Ayun, parang may ano dito eh, tawiran ba? Ito na, yeah, nice. So, second tawid. Uh, option, dandahan lang. Oops, ito, ito. Yun. Yun. And then, papunta dito. Oh, medyo mas malalim yun ah. Yun. Ganito lang pala ang strategy niyan eh. O, tapos, oh, patong-patong dito sa baba. So, second uh, ano natin to, second tawid. Ah, hindi pa pala. Dito. Dito pa pala tayo sa gitna. And then, wow, sarap doon, no. So, sige. Let's do this. Sa gitna pa pala tayo eh. Hindi pa pala tayo nakatawid. So, dito ako sa... Oh, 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 oh. Uy. Ay. Joke lang. Sa taas ng mga batuhan ako dumaan eh. Kaya, go with the flow lang tayo mga amigo, no.
At uh, ayun na nga. <laughs> Oh. Usus. Nakatawid na rin tayo mga amigo, no. So, ayan. Kaya nga hirap eh. So, nak nakatawid ako.
Nila tayo, niya po ka.
O, tinawanan pa ko ni Pototan Vlogs. Ayan, oh. Ang dali lang pagmasdan. Pag tumawid ka, ang hirap. Diba? So, wag na tayong magtangkang pumunta doon sa dulo. At uh, siyempre, uh, we're going to left. At,
Di namin ka? Di ata basta ra.
di ba malayo dyan?
Jalan namin pero.
Sige, sige.
Oo.
Ayos.
Oo.
At doon tayo mamaya magtampisaw sa kabila, oh. Andun, oh, sa du- dulo. Medyo
Tama na, tayo kuya.
um, may kalaliman ng konti.
Talo mato sa kining sangat.
So, worth it naman. Kahit pagod, so tinanggal ko na yung ano ko, uh, medyas ko para hindi ako ma uh, ano sa tubig. Tsaka hindi rin mabasa yung medyas ko. Yun. So parang actually ganun lang din. Parang magpipiknik lang kaming tatlo. O hahanap kami ng mga pistong maganda. Ah, dito. Dito sa may ano, dito sa gilid. Yun.
Yung pangamuyo, yung mga kas last mo, kasukan.
<laughs> So,
Bye, bye, bye. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat, class.
yun.
Bye. Bye, bye, bye. Amigo Tonyo.
Yun. At sa, sa wakas, no, <laughs> nandito na rin tayo.
Bye.
So, kahit mahirap, ah, laban lang. Yeah. So,
Dito na lang po mga busing, no? At eh, kita-kita sa susunod na video.
abang-abang lang. So, at nandito na nga tayo guys, no? So, Uh, for a while, mag-ihaw-ihaw muna kami ni uh, G J M X Vlog. Uh, pagkatapos nan kakain kami and then so let's go swim tayo doon sa tabing ilog. So uh, abang-abang lang guys, uh, habang nandun pa rin si amigo ta Pototan Vlog sa uh, gitna. So waiting lang, mag-ihaw-ihaw muna kami ni amigo uh, G J Mix Vlogs, no. So kita-kits mamaya sa paligo. Yun.
<laughs> Wala, man, narasa ko tututo sa pagtatandok ko. Kaya may ginabitbit kong daan niya na balansik bitbit ko.
Kahit dito ka na lang magpag-isa, pwede na.
Sabi mo ba, bakit
Oo.
Diyos ko, parte na bakal na.
Ito na yung mga kasama ko.
Sabi gani barato di baboy sa Lambunao, mahal gali.
O si D J M at saka si Amig0 Tonyo. O si D J M, oh, machong macho. Oh.
Wow.
Sila yung sila yung pinakagwapo dito sa amin, guys.
Natupad pa eh, pinagpawisan eh. Yot.
Na tatlo.
Iyo.
Ikaw, Ged.
Sana all.
Sana all.
O ito yung chief cook namin, si Amig0 Tonyo. Siya yung chief cook namin eh, dito ngayon.
Oh my God! Wow!
Hanggang dito na lang, guys.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Prrr.
Kain muna kami.
Ayun, yun lang.
eight minutes ah.
Patanay.
Ay, nakaon gali dya.
No?
Ay, bugar ginlipdan ko takon. Ikat mo lang ang lipod mo. Maanay.
<laughs>
Yan, mga amigo. Ikat na lang yung pan. Yung nalala.
Dapat katin. Iya.
Lapad pa naman ang likod ko.
Iya.
<laughs> Yan. So, magluluto-luto muna kami dito ni amigo. Para may ulam kaming tatlo.
Preska pa naman ng baboy ngayon, no? Ganda.
Kaso eh, mahal nga lang. three sixty.
Ganda ng kulay.
Bigyan na ng baboy kasi gabi gina ng baboy kasi no.
Oo.
Wow.
Sibot gani ko pagambal ni three sixty.
Eh, white at may may dyan ka.
Sabi niya,
Ito sa bangga to na.
Ito, iti lang ganis ka tugan.
Sa bangga to two fifty lang.
Dari ano dyan cash? Yubo dyan, bukatin. Ah, bukatin na yan.
Yubo, o amo lara yubo.
Yubo. Bukatin na yan talaga.
Bukot eh, oversize. Basta yubo mamahal.
Yan.
Kaya ang oversize na na two fifty. Pero maganit yung panit.
Oh.
Suabe.
Suabe.
Tatlo na isus. Bastante duran nga ulam. Bastante na ulam na namin. Hindi na kami nakabili ng isda. Kasi hindi preska yung isda doon sa bayan.
Yan. Tira ko ng
Kaya baboy na lang yung ulam namin. Makakuha yung isda nila doon eh. Ilada na yung kumbaga kuha na.
Ilang na.
Hindi na preska.
Ilang,
Hindi na preska.
ilang lagay ng ice na.
Hindi lang lagay ng ice na. <laughs> Pagkita ko agad. <laughs> Agad ako umalis eh.
Atras.
Sa part one ng video ko yun makita.
Wow.
Suwabe ah. Din itong naglagas kat sinilas ko kas. Mga rodahan.
ten minutes ito. Ah!
Ayos bra. Ayos maran. Obra ko rumak bago. Obra man kaya bagong intro. Good morning! <laughs> Andito naman kami ngayon. <laughs>
Sana all.
Yon mga amigo, no? So, kain po tayo.
Oh, mga amigo, kain.
Kasama natin yung mga amigo natin dyan sa kabila. So, nagkanya-kanyang <laughs> video na lang kami.
Yan.
And then, so, ito na. Baboy na bili na, binili namin dun sa palengke. Yun.
Amigo, may sausawan nyo.
Oh, kain po tayo guys.
Murta na. Mm.
Inihaw na baboy.
Kain, kain po kayo.
Yun. Ito yung mga kasama ko, si Busing. At saka si Amigo Tonyo.
Kain po.
Hello. Kain, kain.
Tripping lang itong amin. Pero masarap, masaya.
Taba.
Sarap kumain guys kapag nakakamay lang talaga. So fresh na fresh pa yung baboy na binili namin kanina dun sa palengke ng ano, no, Lambunao. The best.
Yan. So, kakain lang po kami mga busing ha. Tapos mamaya,